Nancy, nakakuha ka ba ng buto ng pakwan?
Wow, Ted! Nakuha mo ang kalahati ng pakwan! Kaya mo ba ito? At si Annie ay may buong pakwan!
Sino ang mauuna?
Tara na!
Ted, simulan mo na! Tingnan natin. Oh, napaka-juicy at masarap. Hindi ko mapigilan, napakatamis!
Nakita mo ba kung gaano kabilis ko itong kainin? Tapos na ako.
Oh, wag!
Annie, may kakaibang pakwan ka. Sandali, hindi iyan pakwan. Ito ay cake na may candy sa loob.
Oh.
Mas masuwerte ka pa! Kakainin ko na lahat ng candy na ito ngayon! Mas madali kung babasagin ko ito. Mahusay! Ngayon siguradong makakain ko ang bawat candy!
Naku po.
Oh, at ang pakwan mismo ay napakasarap din!
Kaya, balik tayo sa candy. Akin lahat ito? Oh, oh. Mga kaibigan, hindi ko ito ibabahagi sa inyo. Kainin ninyo ang sa inyo. Oh, ang buto ko.
Sige, subukan natin ito.
Nakakadiri ito.
Hindi. Pero may naisip akong napakagandang ideya.
Sandali lang.
Kailangan ko ng tamang kasuotan.
Tinuruan ako ng lola ko kung paano magtanim ng mga halaman. Kaya kong alagaan ang buto ng pakwan agad-agad. Kailangan ko ng pala at maraming lupa.
Oh, Diyos ko.
Maghuhukay ako ng butas. Oo, pasensya na, mga kaibigan. Hindi ko napansin yon. Sige, balik sa paghahalaman. Kailangan kong magtanim ng buto.
At lagis di saraloa. Siyempre, huwag kalimutan ng tubig.
Oo, kailangan talaga ito ng mga halaman. At kailangan din natin ng pasensya.
Oh, Diyos ko.
Oh, anong nangyayari? Tumutubo na ba ito?
Ano? Eh, hindi maaring ganun kabilis. Wow, napakatalino.
Hindi ginawa yun ng lola ko ng ganun kabilis.
Ang galing.
Wow! Yan ay isang pakwan, Nancy. Nakita niyo ba? Ang laki niyan. May naisip lang ako. Hahatiin ko ito sa dalawang bahagi. Oo, handa na.
Nakumalas.
Oh, maraming salamat.
Oh, salamat.
Ang mga aral sa karate ay hindi nasayang. Pero balik tayo sa pakwan. Oh, ang tamis at katas ng pakwan. Ang sarap. Oh, grabe. Oh, wow. Nancy, gutom na gutom ka ba?
Literal na inatake niya ito. Oh, Nancy, kaunti na naman ang pagkain mo.
Pero maswerte si Ted. Wow, Annie, ang laki ng Twix mo. Halos hindi magkasya sa mga kamay mo. Mga kaibigan, sino ang uunahin natin?
Tara na.
Nancy, baka ikaw. Well, okay. Maliit nga ang Twix ko, pero sa tingin ko masarap ito. Patutunayan ko sa'yo. Oh, tigilan mo na ang pagtawa sa akin. Ako ang may pinakamasarap na Twix sa lahat. Oh, ang sarap! Ang sarap! Kakainin ko ito ng maliliit na piraso. Hindi nyo na kailangang maghintay sa akin.
Oh, kamangha-mangha! Oh, maghihintay kami sa'yo, Nancy. Huwag magmadali. Oh, Ted, ayos ka lang ba?
Kumakain pa ba si Nancy? Tara na, Ted. Oh, mas mabilis kong matatapos ito kaysa kay Nancy. Ang Twix na ito ay mukhang mahiwagang at amoy masarap. Subukan natin ito. Ang sarap! Ang dami pang natitira. Ang saya ko! At kaunti pa. Natapos ko na ang isang stick. Kumakain pa rin si Nancy. At ang pangalawa, kakainin ko na ito ngayon. Ha! Ayan na.
Wow, Annie! Mukha kang giraffe! Ang haba na ng leeg mo. Ted, gusto mo bang subukan ang sayo?
Madali lang. Tinanggal ang balot at may naisip ako. Tingnan mo, isa na akong tigre ngayon. Ha, bakit ka tumatawa? Masyado ba akong nakakatakot para sa'yo?
Ted, tigilan mo na ang kalokohan. Kumain ka.
Oh, aba, hindi ka na sana naging mas magalang pa. Kahit na gusto ko ito, paborito kong candy, ayos lang ako.
Ang sarap. Ano ang susunod?
Wow! Ito ay mga juicy drop candies na may maasim na jam. May maliit na pakete si Ted, pero huwag mag-alala. May kahanga-hangang pakete si Annie. Napakasarap nito, Annie! Swerte ka! Napakalaki ng pakete. Hindi ko alam na may ganito. Ted, ikaw ang mauna.
Maliit na pakete, pero ano ngayon? Hindi naman nagbabago ang lasa.
Susubukan kong patunayan ito sa'yo.
Well, parang sanggol. Ngayon papahiran natin ng jam ang candy at subukan natin ito.
Masarap pero
Hindi sapat. Annie, ikaw naman.
Gusto ko iyan. Ilabas na natin ang mga candy. Ilan ba ang mga ito? May naisip ako. Ilalagay ko ang lahat ng candy sa isang ahas at bubuhusan ng matamis na jam. Magiging maasim ito. Wow! Ayan na. Perpekto. Gusto mo bang subukan? Hindi. Akin lang ito. Hindi ko ipapamahagi.
Ang sarap.
Oh, gusto ko rin.
At may ideya ako.
Wow, ang sarap! Sandali, ano?
Wala akong ginawa.
Oh, tama. Ayan na. Ted, ayos ka lang ba?
Oh, hindi ka dapat nagnakaw ng kahit ano.
Wow, ang ganda nito! Ang laki ng candy na ito ay tamang-tama para sa akin.
Oh, oo.
Ted, pasensya na. Paano ang maasim na hiyas? Wow, ang laki nito. Ilagay na natin. Oh, gustong-gusto ko ang lahat ng maasim. Handa na. Sige, simulan na natin kumain. Naglalaway na ako. Oh, napakasarap. Ang galing.
Gusto ko ito! Ah! Oh, buhay pa ba kayo? Ang hirap bang kunin ito mula sa malaking pakete? Ito ang candy ko. Huwag mo nang isipin pa. Ang sarap. Oh, Diyos ko. Annie, bakit mo ako tinatakot ng ganyan? Oh, hindi.
Oops! Annie, buhay ka pa ba? Kumusta ang matamis sa ulo mo, mga kaibigan?
Oh, hindi. Nakakadiri yan. Hindi ko gagawin yan. At may nakuha akong Happy Meal. Wow! Sakto sa gusto ko. Bubuksan ko na.
Kaya, hamburger at fries. Ang sarap ng fries. Wow! Isasawsaw ko ito sa chocolate sauce. Masarap! Isasawsaw ko siguro ang buong pakete. Oo, french fries, tsokolate. Talagang masarap na kombinasyon.
Ang galing.
Wow, gusto ko rin yan. Oo, ngayon ang hamburger, isawsaw natin ito sa chocolate fountain din. Sakto lang. Hamburger na may tsokolate. Gaano kasarap! Wow, ito ang pinakamagandang bagay na natikman ko. Anong tanghalian? Ngayon, ikaw naman. Ayoko. Ang sama nila. Nakakatakot.
Sige, isawsaw natin ito sa chocolate fountain, pero sa tingin ko hindi ito magiging mas masarap. Oh, ang kadiri! Nakakadiri talaga. Bleg! Pero, marahil, ilulubog ko ang natitira sa tsokolate para mas maging masarap. Sige, gawin natin ito. Isusubo ko na at iinom ako ng tsokolate. Banlawan natin. Oh, mas mabuti na.
Nauuna ako sa'yo. Hindi. Ako, tingnan natin. Mayroon akong mga lemon at mayroon akong ilang chupa chups. Ang sarap niyan.
Isasawsaw ko ito sa chocolate fountain. Chupa chups at tsokolate. Oh, ang ganda nito. Siyempre, may mga sprinkles din sa ibabaw. Mukhang masarap. Ang sarap nito.
Ano ang gagawin ko sa mga lemon? Siguro ilulubog ko ito sa tsokolate. Ayan, sige pa. Ayoko kumain ng maasim na bagay eh.
Sige, titikman ko ito.
Oh, ugh, ang asim. Napakasama. Nakakatawa yan! Bakit ka tumatawa? Sa tsokolate, syempre, medyo mas okay pero sobrang asim pa rin. Ang huling lemon.
Ah, ang baho! Natapos ko na ang Chupa Chups ko. Ay, hindi. Buksan natin ito.
Wow, masarap na marmalades. Oh, hindi. Nakakuha ako ng pulang paminta. Pulang paminta at tsokolate? Baka mas mapabuti ito ng tsokolate. Susubukan ko.
Oh! Ang tindi ng anghang ng sili! Oh! Ang hindi kaaya-aya! Oh, parang nasusunog ako!
Kainin mo ang sili mo. Sige, isasawsaw ko ang lahat ng sili sa tsokolate ng sabay-sabay.
Iyan na! Isang mas makapal na layer.
Sige, kailangan kong kainin lahat ito, pero napakagulo.
Wow! Paano niya ginagawa yon? Kaunti na lang.
Nasusunog ako! Kailangan kong uminom ng tubig. Bilisan mo! Oh, mas mabuti na.
Magaling! Nagawa mo. Ngayon, ako naman, dahan-dahan kong kukunin gamit ang chopsticks. Ang sarap. Isawsaw natin sa tsokolate at kainin ng sabay. Wow! Ang tsokolate ay may kamanghamanghang lasa. Ibuhos natin ang tsokolate diretso sa plato. Mayroon akong marmalade pasta na may tsokolate. Ang sarap! Anong ganda! Napakasarap niyan! Kakainin ko ang buong plato.
Ang sarap! At ngayon, didilaan ko ito. Anong ginagawa mo? Oops. Pasensya na. Tara na. Ano?
Hintayin mo at bubuksan ko ang sayo. Ay, hindi! Isda ito!
Mayroon akong hotdog at ikaw ay mayroong hindi masarap, isang bangungot. Oh, ang isda ay natatakpan ng tsokolate at kailangan ko itong kainin. Oh, nakakadiri.
Ah, paano mo kinakain yan? Ayoko nang magdusa ng matagal. Kakainin ko na lahat ng sabay-sabay. Grabe.
Ngayon, ikaw naman. Sige.
Nakakatawa iyon, pero naghihintay na ang hotdog ko. Handa na itong kainin ng tsokolate. Magbuhos pa tayo. Hotdog at tsokolate. Ngayon, kakainin na kita. Sa totoo lang, napakabuti. Isasawsaw ko ito sa pinakatuktok.
Napakasarap. Kailangan mong lagyan ng tsokolate ang lahat. Oh, oo, ang galing nun. Masarap kahit ano. Hayaan mong buksan ko ito.
Sibuyas?
Well, tingnan natin kung ano ang meron ako. Wow! Isang buong bundok ng mga cupcake. Ang sarap! May cream. Wow! Mukhang napaka-appetizing at ang lasa ay talagang kamangha-mangha. Pero hindi sapat ang isa. Dapat tayong kumain pa. Ididip ko ito sa tsokolate.
Tingnan natin! Oh, ang sarap nito. Talagang kamangha-mangha kasama ng tsokolate. Bigyan mo ako ng isa, pakiusap, kahit isa lang, at dagdag pa. Masaya rin isawsaw sa tsokolate.
Apakasarap. Kakainin ko silang lahat. Ang galing. Sige na. Ngayon, ikaw naman. Oh, anong bango?
Iniisip ko kung makakatulong ang tsokolate sa sibuyas na ito. Kaya ipapahid natin ito at ngayon ay ikukuskos. Mas mabuti na. Subukan natin. Payo? Oh, hindi nakatulong ang tsokolate?
Hindi. Napakasama nito.
Ang saya mo? Oh. Barb! Kakilakilabot! Kakilakilabot! Huwag mong gawin yan!
Hurra! May masarap ako. Ano ito? Ano itong tableta? Oh, Kainin mo.
Susubukan kong kunin ang talaba na ganito. Siguro mas masarap ito kasama ng tsokolate. Tingnan natin. Susubukan ko na ngayon.
Kaunting lemon lang ay hindi makakasakit. Oh, sige, ang pangit na talaba. Isang ideya, punuin ko ito ng tsokolate. Baka mas masarap ito sa ganitong paraan. Subukan natin.
Hindi. Pagkatapos ng lahat, ito ay talagang nakakadiri. Oo, kaya ilulubog ko itong mahiwagang matamis na wand sa tsokolate. Mas marami pa. Maglalagay din ako ng sprinkle sa ibabaw, makapal na layer. Wow! Ngayon, oras na para tikman.
Wow, ang sarap nito. Marshmallows at chocolate na may sprinkles ang kailangan ko. Kainin natin lahat. Oh, gusto ko rin ito. Oh, ang sarap. Paano ko makukuha ang isang piraso?
Nakayanan ko ang masarap na pagsubok na ito. Magunat tayo at... Oh, hindi! Oh, mga bulate iyon! Ano ang meron ka dyan?
Oh, hindi. At meron akong masarap na cookies na may M&M's.
Nakakatawa talaga. Ibuhos natin ang tsokolate at susubukan ko na ito ngayon. Saktong-sakto. Pahingi naman ng isa, please.
Hindi. Kakainin ko silang lahat ng sabay-sabay. Isawsaw sa chocolate fountain. Mas mabuti. Om nom nom. Ang sarap!
Oh, Diyos ko. Pasensya na. Ang galing. Ngayon, ikaw naman. Pew. Ayoko itong gawin. Hindi. Oh, Diyos ko. Tara na. Kunin ang uod. Oh, sige. Gagamit ako ng chopsticks. Ay, nako. Kinukuha ang mga bulate. Isinasawsaw sa chocolate fountain. Ah, mga hilaw na bulate ang mga iyon. Oh, nakakadiri. Ayoko na itong gawin. Sige, ibubuhos ko na lang ang tsokolate sa mangkok. Baka mas maging okay ito. Kahit na, ano ba ang makakapagbago sa lasa ng mga bulate?
Oh, Diyos ko. Nakakadiri iyon. Hindi ko kayang panoorin. Oh, sa wakas! Nagawa ko! Nakakatakot yon. Ang baho.